Dr. Vitto, pwede ka po bang uminom ng herbal supplement kapag po ikaw ay umiinom ng gamot sa blood pressure o sa antihypertensive medication? Always remember, itong mga herbal supplement ay pwede mag-cause ng interaction sa ating mga iniinom po na gamot pagdating po sa high blood. Kaya nga po minsan, kapag uminom ka ng gamot, pwede magkaroon ng medicine interaction. Kaya bago ka uminom ng herbal supplement at ikaw ay nagme-maintenance, always consult your doctor para po malaman kung pwede pagsabayin ang mga ito. Kaya pwede kang makaranas po na nagpapalpitate ka or bumibilis po ang iyong tibok ng puso o kaya naman po napapansin niyo po, kapatid, na hindi maganda ang inyong pakiramdam. For example, na hindi pwedeng pagsamahin is yung kapag ikaw ay umiinom ng garlic at lalong-lalo na kung hindi ito ay isinasama niyo po sa mga clopidogrel na pampalabnaw, sa aspirin, at kung ikaw po ay umiinom po ng warfarin. So hindi po ito pwedeng pagsamahin, lalong-lalo na.